Mga kabiyahidor, maulan na hapon dito sa Transcom, Bacolod City. Pangbihira kabiyahidor, ulan. So, ngayon, punta tayo ng Alijis, kabiyahidor. Doon tayo mag ikot-ikot, tapos mahirap pagbaba kasi ulan. Let's go! Isama ko kayo ngadto sa Alijis, kabiyahidor. Ulan, hataw tayo. Nako. Motor nga. Nagmotor pa nga ako kabiyahidor eh. Kahit babasa na, ala, sige. Yan kasi buhay natin mahirap eh. Kaya kailangan magtrabaho ka. Responsibilidad talaga natin mahihirap yung magtrabaho, magsipag. Kahit pagod na, ala. Kumbate pa rin. Kasi paano tayo mabuhay kung hindi tayo magtrabaho? So, ito ang sitwasyon dito ngayon, kabiyahidor. So, dito ko sa loob ng Transcom City, no? So, palabas na ako. Dito lang ako dito. Kaya punta ako ng Alijis. Medyo, ito ang ano, kayo, medyo madilim pagpunta natin sa ano kasi alam niyo na, pag sa takbuhan na maulan, medyo takot tayo. Kasi baka ma-slide tong gulong natin eh. <clears throat> Dami nakapark dito na, no? <clears throat> So, lalabas na tayo sa Transcom City. Grabe ang ulan, kabiyahidor. Humahataw ang ulan. Malakas ang ulan sa Bacolod City, mga kabiyahidor. <clears throat> Puro basa ang mga ano, mga flag. Puro basa. Ito ang problema, kabiyahidor. Kasi pag maambo na lang kung kaunti ng ulan, talagang lagnat, yun talagang palagi ko maranasan. Ubos sipon, trangkaso. Mahirap talaga pag may edad na. Kaunting wisik-wisik lang ng ulan, ano na, magpislango ka agad. Ay nako, dapat talaga mga matatanda nasa bahay lang sana. Kaso mahirap tayo. So, <clears throat> trabaho pa rin tayo kahit medyo pagod na sa katawan, no?
Siguro kung mayaman ako, nakapahinga na siguro ako sa ano, bahay. Ayoko nang magtrabaho. Kasi sa edad ko na to eh, malapit ako mag-senior eh. So, mahina na talaga ang kalusugan natin. So, papasok na tayo dito sa Alijis mga kabiyahidor. So, hanggang dito lang ang video natin kabiyahidor. At least, dinala ko kayo dito sa Alijis. Galing tayo sa Transcom mga kabiyahidor. Yan. Goodbye!